Hello?
Assalamu alaikum. كيف حالك يا؟ How are you? Good morning.
<laughs> Where's?
خلاص تيس ما في.
Where is there? <laughs> Si Ate Tess, mami, andito si Ate Tess.
Come, come,
Ay, where's Ate Tess?
Hello?
Joke.
Joke ka, nagtago.
Come, come, come.
I miss you.
Miss you, right?
Ay, mami, andito sila.
I can go now.
Kasama si Ate Tess.
What side?
Kumusta, Les?
Nakisabay na po ako sa kanya.
Oh, meron pa rin pala.
Ah, kayo yung Lisa.
Ako po si Lisa.
Mi, siya yung Lisa.
Hello po, madam.
Les, kumusta? Nandito na ako.
Nakasabay ko si Ate Tess. Nakilala ko siya kasi nakikita ko siya sa vlog mo.
<laughs> Oh, ayan, si Ate Tess.
Pero sabi ko, Ate Tess, andito ka ba?
Oh, tara, ma-selfie tayo lahat. Dali, at screenshot ko lang to. Tara, dali. Come, come.
Pareho pa tayong nakared.
1, 2, 3. Isa pa. Tayo. Come, inside. Yeah. Yeah. Sa tinagal-tagal nga ng pagpunta dito ni Ate Tess, ngayon lang daw siya nakaupo. Kasi kada punta niya dito, lagi siyang magmamadali.
Sana all.
Sa tuwing maghahatid nga sila ng mga gatas at saka mga diapers nitong driver niyang si Abdullah, lagi silang nagmamadali kasi lagi silang busy sa mga trabaho nila. Ngayon nga lang daw sila nabakante kaya ngayon lang sila nakapag-relax dito kahit papano. Alam nyo kasi mga kabayan, itong si Ate Tess at itong si Abdullah malaking tulong to sa ginagawang advocacy ni Mamang Guard. Sobrang laking tulong nila at marami silang naibibigay na donation kay Mamang Guard. Dahil nga sa mga donation nila Ate Tess, sobrang dami nating napapasayang mga bata at mga matatanda. Kaya kung mapapanood mo itong video ko kabayan, isang thank you naman dyan kay Ate Tess at sa iba pang mga sumusuporta at tumutulong kay Mamang Guard makapagbigay ng free food. Habang nagsiselfie nga kami nito ni Kabayan, may kumakatok sa pinto kaya buksan muna natin. Eto ngang magpipick up ngayon ay galing pa to sa Albawadi. O shout out sa mga taga Albawadi dyan.
Sana all.
Sobrang dami nga mga taga Albawadi ang pumupunta dito kay Mamang Guard. At sobrang ang babait talaga ng mga supporters ni Mamang Guard ng mga taga dyan. Kaya shout out sa inyo, kaway-kaway mga kababayan. Nagkataon nga na sobrang dami nilang mga magpipick up ngayong araw. Kaya yung iba habang inaantay natin ay bibigyan ko na ito si Kabayan. Unahin ko na nga itong bigyan si Kabayan dahil nag-aantay daw yung driver niya. Di daw kasi siya pwedeng magtagal kasi meron pa siyang trabaho. Isang banyera nga ang binigay ko kay Kabayan kasi marami daw silang maghahati-hating mga Pilipino. Sabi ko kay Kabayan, pag pupunta ka dito ay hindi po pwedeng wala tayong selfie, kaya mag-selfie muna tayo.
Speaking of the selfie, balang araw mga kabayan, hahanapin ko yung mga selfie ninyo kay Mamang Guard. Kasi iyan ang gagamitin nating entry para mabigyan kayo ng espesyal na regalo. Mapamalayo man kayo o mapamalapit kay Mamang Guard ay siguradong mabibigyan kayo ng espesyal na regalo. Kaya sa may mga selfie dyan kay Mamang Guard, itabi nyo lang po kasi magagamit ninyo yan pagdating ng araw. Hindi nga nagpakabog itong ibang lahi, gusto daw niya mayroon siyang picture kay Mamang Guard. Sa dami nga ng mga pumupunta dito kay Mamang Guard, hindi talaga nila maiwasan na dumagdala sila ng iba't ibang regalo. Katulad nga nitong ni Kabayan, binigyan pa ako ng chocolate at saka mga candy. Ayan o, Curly Tops pa yan mga kabayan.
Sana all.
Galing nga pala ito sa Motorista Hub mga kabayan. Pinadalhan si Mamang Guard ng Motorista Hub ng isang t-shirt na sobrang ganda. Sa sobrang ganda nga nito mga kabayan ay quality quality talaga pati lagayan. Unang hawak ko pa nga lang dito mga kabayan ay ramdam mo na talaga na quality yung t-shirt nila. Bukod nga sa sobrang ganda ng t-shirt nila kabayan, ay sobrang ganda rin ng logo nila. At yan yung makikita nyo sa likod. As in talagang sobrang nagpapasalamat si Mamang Guard sa nagbigay nitong t-shirt ko. Tuwang-tuwa rin si kabayan kasi talagang na-appreciate ni Mamang Guard yung ganda ng t-shirt ninyo. Kaway-kaway po sa mga taga-Motorista Hub dyan. Hindi na nga matapos-tapos talaga yung selfie kay Mamang Guard kasi may part 2 daw. Sasamantalahin daw talaga nila yung pag-selfie kasi minsan lang daw mangyari na magkasama-sama kami. Baka kasi bukas makalawa mga kabayan ay nasa ibang lugar na ulit si Mamang Guard. Kaya sinusulit ko talaga yung pakikibanding sa inyo sa maiksing oras mga kabayan. At sobra ako nagpapasalamat kasi love na love na love talaga ninyo si Mamang Guard.
Sana all.
Nagpaalam na nga sila kabayan kasi baka nagwawala na sa galit yung mga driver nila nag-aantay sa baba. Nasusobrahan kasi sa daldal si Mamang Guard kaya chinichika talaga yung mga pumupunta dito. Kung mapapansin nyo nga mga kabayan, wala talagang sounds yung mga video ko. Kasi magka-video call kami ni Commander habang naka-screen share kami para nakikita na rin niya yung mga pumupunta rito. Nagpaalam na nga sila Ate Tess kasi may pupuntahan pa rin daw sila. Sobra-sobra talaga ako nagpapasalamat kay Ate Tess kasi sa dami ng mga binibigay niya. Bago nga makaalis itong sila Ate Tess, dumating naman yung driver ni Ate Sheena. Siya kasi ang magpipick up ng mga pagkain para doon sa mga kaibigan ni Ate Sheena. Sa sobrang dami nga ng pagkain dala nitong driver ni Ate Tess ay pati tsinelas niya nakalimutan na niya. Tawa kami ng tawa nitong driver ni Ate Sheena kasi sobrang dami daw ng dala nakalimutan pati tsinelas niya. Nagmamadali nga itong driver ni Ate Sheena kaya sabi ko sa kanya kunin niya na yung pagkain para sa kanila. At bago nga siya umalis abay selfie muna.
Pagkatapos namin mag-selfie ay sabi ko sa kanya, buhatin mo na yung mga pagkain na dadalhin mo.
Sana all.
Sobrang tuwang-tuwa nga itong ibang lahi kasi sobrang dami daw ng dala-dala niya. Hindi na daw kasi niya mabilang kung ilang beses siya nakapunta dito kay Mamang Guard, kaya sobra daw siya nagpapasalamat kay Mamang Guard. Ayan o, tinanong niya kung pwede pa siyang bumalik bukas. Ang sabi ko sa kanya ay anytime pwede siyang bumalik basta may pagkakataon at bibigyan ko siya ng maraming pagkain.